Isang malaking sinkhole ang natagpuan sa National Corvette Museum sa Bowling Green, Kentucky noong Miyerkules, kung saan nahulog ang walong napakabihirang makitang sports cars. Ang sinkhole na may 30 feet ang lalim at 40 feet ang lawak ay nagbukas sa loob ng Sky Dome ng museum. Wala namang taong nasaktan sa insidente. Sa walong sasakyan na nalunok ng gutom na lupa, ang 2009 ZR1 Blue Devil at ang 1993 ZR1 Spyder ay pinahiram sa museum ng kumpanyang Corvette. Ang anim na na-damage na sasakyan naman ay pinagmamay-ari ng museum. Kabilang dito ang 1985 PPG Pace Car, ang 1962 Black Corvette, 1992 White 1 millionth Corvette, at 2009 White 1.5 millionth Corvette. Ang Sky Dome ngayon ay off-limit sa mga bisita habang pinag-aaralan pa ng museum kung paano nila makukuha ang mga kotse na nasa isang 30 feet lalim na butas. Pero mananatiling bukas para sa mga bisita ang ibang parte ng museum.